Next question tayo at madali lang to at lahat kayo meron neto. Kailangan mo munang sagutin bago mong tanungin. Uulitin ko yung tanong. Kailangan mo munang sagutin bago mo tanungin.
Anong pangalan?
Anong pangalan?
Hindi. Kailangan mo munang sagutin bago mo tanungin.
Tawag. Tawag.
Tawag. Po?
Call.
Malapit na. <laughs> Tawag or call. Ayon sa buktong-buktong, kailangan mo munang sagutin bago mo tanungin.
Ano?
Malapit na.
Call? Call.
May bulaklak ka pa, ha? <laughs> It's a Sarah.
Ay mo yan.
Bilis, malapit na.
Hindi ko alam. Hindi ko, wala ako idea.
Alam lahat kayo, hawak nyo ngayon.
Cellphone.
Nauna siya. Cellphone is correct.
Correct.
Meron ka Queenward product. At meron kang voucher galing sa Chang Thai Tea. Located lang to sa Santa Rosa, Laguna, Robinson. Chang Thai Tea. Thank you po. Thank you po and congrats.